Galit na galit nga itong si Emil sa kanyang mga tauhan dahil mga pulpul ang mga ito at walang nagawa. Hindi niya maintindihan kung ano ang meron nga ba kay Terra. Kahit na sabihin ng kanyang mga tauhan na ang katotohanan ay may malasang maligno nga itong si Terra dahil tila hindi nga tinatablan ng bala. Ngunit instead na makinig nga itong si Emil ay pinagbabaril at pinagsasampulan nga ang kanyang mga tauhan. Hindi siya naniniwala sa mga kinukwento ng kanyang mga tauhan. Kaya naman pinagbabaril niya ang mga ito at nang masampulan na talagang gumagana naman pala ang baril sa tao kung bakit kay Terra ay hindi niya magawang patayin gayong babae at maliit na bata at wala naman itong kasamahan si Terra. Hindi alam ni Emil na may kapangyarihan si Terra na protektahan ang kanyang sarili at malakas ito sapagkat hindi ito isang normal na tao, isa siyang sangre na may kakayahan at kapangyarihan. Akala naman ni Emil ay papalagpasin lamang ni Terra ang lahat. Ngunit hindi, dahil bukod sa na-stress na siya dahil hindi siya tantanan ng mga tauhan nga nitong si Emil, ay isang trahedya pa ang magpapagalit ng husto kay Terra. Kaya naman ilalabas na ni Terra ang tinatago niyang kapangyarihan sapagkat namatay na ang kanyang lolo at sinisisi niya itong si Emil. Kaya sa pagkakataong yon, hinahanap nga niya itong si Emil at makikita niya, lalabas na nga ni Terra ang kapangyarihan niya. Dito nga ay gagamitin niya ang kalikasan kagaya na lang ng ginagawa nga nitong si Danaya tuwing nababalot siya ng galit at puot kapag ito ay nasasaktan ng husto. At hindi hindi nga makakaligtas itong si Emil, tiyak nakatapusan na nga ng kanyang hininga. At dito na nga ay mamamaalam na siya sa kanyang lugar at sa kanyang nasasakupan. Naisip ni Terra na hindi po pwede na magtagal ang kasamaan nitong si Emil sapagkat naisip niya na ilan pang tao ang masasaktan at ilan pang buhay ang malalagas. Kabilang banda, tiningnan ni Imaw ang itinakda na sa Terra sa may hiwagang libro at masayang masaya siya sapagkat nakita niya rito na lumabas na nga ang kapangyarihan nitong sa Terra. Ngayon ay nabuhayan na ng loob ang mga tao sa Encantadia kahit binalot sila ng lamig at tigas ng puso nga nitong si Mitena. Tingin nila ay magkakaroon na ng pag-asa at mabubuo na nga ang mga sangre. Inaantay na lamang nila ang pagbalik ng itinakda nang sa ganon matigil na ang pagpantasya nga nitong si Mitena na at napagrena-renahan niya sa Encantadia. Hindi nila nagustuhan sapagkat mapang-api si Mitena at tila walang puso.
Naman mga
Guys, abangan natin ang muling pagbabalik nga nitong si Terra sa tunay niyang mundo, ang Encantadia, na kinapanabalikan ng lahat nang sa ganon ay makaengkwentro na nga nitong si Mitena.